Hi guys! Kamusta po sa inyo lahat? So for today's video ay samahan niyo po magluto nitong ating paksiw na rabot ng baka. Naku guys, napakasarap po nito. Siyempre napakasarap din po nitong isawsaw sa kalamansi na may patis at konting sili para may konting anghang. So ayan na po. At ito po yung naisipan naming lutuin for today's video kasi nung last time na naggrocery ako guys sa Robinson, nakakita ko nitong tripilya yata yung tawag nito. Ayan, itong rabot ng baka. So, pag bumili ka po nito sa grocery is malinis na po yan. So, pagdating ko sa bahay, syempre hinugasan ko na lang na maayos. Syempre dapat malinis na malinis yung pakahugas natin. Pero dati na po yung malinis. So, ayan na nga. At pagkatapos guys, syempre kailangan lang natin ng mga ingredients dyan na luya, bawang, sibuyas, siling pangsigang, syempre laurel, pamintang buo, at naglagay din po ako ng powder dyan. Syempre, hindi mawawala yung suka. So, after nyan guys, so magpapainit tayo ng kawali and syempre mag-start tayo maggisa. So, inuna kong igisa yung ating luya at isinunod ko guys yung ating bawang at syempre last yung ating sibuyas. So, halu-haluin lang natin yan at pag lumabas na yung aromatic ng ating luya, bawang, sibuyas, ilagay na natin dito yung ating rabot ng baka. Ayan, makikita nyo guys, sobrang linis na po niyan. Talagang sobrang linis na po niyan. At syempre, hinugasan pa natin yan ng maayos ng ano, para talagang make sure na malinis na malinis na. So, meron man pong mabibili nito sa market. Kaya lang talagang kayo po yung maglilinis pa. Naku, medyo mahirap po ang paglilinis ng ganito. Kasi dapat po is malinis na malinis yung ating rabot ng baka. Kasi syempre, kakainin natin. So, yun na nga. At sinangkotsa ko na dyan guys yung ating rabot ng baka. So, naglagay na po ako dyan ng asin, paminta, laurel, at naglagay rin po ako ng isang teaspoon na sugar para balance yung lasa. At naglagay po ako ng patis pala dyan guys. Para syempre masarap na masarap itong ating paksiw na rabot ng baka. At pagkatapos ay naglagay po ako ng tubig. At ayan na nga. At naglagay na rin po ako ng suka. And then, hayaan lang natin pong pakuluin yan. At syempre tatanggalin natin dyan yung mga yung nag-iibabaw po ng ano. Kasi baka ano yan, mga yung taba ng baka or ano. Syempre dapat tanggalin po natin iyan. So yan na nga, pakukuluan lang po natin yan hanggang lumambot ng lumambot yung ating rabot. At pagkatapos syempre guys, pag malambot na malambot, much, much better po kung gagamit po kayo ng pressure cooker para mas madali pong lumambot. Ako guys, hininaan ko lang yung apoy.
Ayan, para madali din pong lumambot. So, ayan na nga. So, after ilang oras, charot. So, mga 1 hour, 1 hour and 1.5 yata. Ayan, may malambot na yung ating rabot dyan. At pagkatapos ay nilagay ko na yung ating siling pangsigang. At ayan ako, asim kilig talaga tong ating paksiw na to at napakasarap talaga. Nako. So, ayan na nga. At pagkatapos, syempre guys, i-transfer na rin natin yan sa ating mangkok. At kumuha na rin tayo ng ating kanin. At excited na kaming kumain itong ating paksiw na rabot. Nako guys, super yummy talaga nito guys. Nako. Usually po pag ganito po yung iba, pag may hangover, ayan, napakasarap po talaga nito. Pwedeng pang pulutan or pag may hangover ka at syempre pang ulam. Naku, napakasarap. Ayan guys, sa unang subo guys, para po sa inyo. Ayan, may taba-taba pa siya. Naku, napakasarap isawsaw sa kalamansi na may patis. Tapos may konting anghang. So yun guys, ito lang aming video today. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, comment at pa-share.